Videographer!
Oh.
Na-invite si V P Leni ng D A R, Department of Agrarian Reform, Provincial Office, CamSur.
Bakit? Bakit? Talaga?
Yes! Kasi nga, di ba, abante babae. Dahil Women's Month nga, di ba?
Mm.
March. At talaga abante babae. So, na-invite na naman po si V P Leni. Kaliwat kanan kasi yung mga invitation si V P Leni, videographer.
Mm.
Merong doon sa mga patimpalak.
Oh.
Meron yung sa mga convention, seminars, and kagaya niyan yung sa D A R.
Hmm.
O, diba? Si V P Leni lang kayang gumawa niyan. Kung ma-invite, diba?
Oh. Oh, kakahiya naman sa iba.
Eh, kasi ba naman, bakit naman ako i-invite nang hindi naman ako ma-inspire?
Ay, oo nga 'no, 'di ba?
Siyempre, dapat i-invite natin yung tao or, or yung individual na ma-inspire tayo.
Oh, ka-inspire-inspire.
Yes, eh bakit ka naman ano, mag-i-invite ng... Oh, sige, yung mga nandito ka na, i-invite mo ba? Ma-inspire ka ba doon na magtrabaho ng tama, gumawa ng tama, magkaroon ng transparency? Sige nga. Mm.
Mm, wonderful tonight.
Naku, sumasakit na naman ang ulo ko, ha. Pero ayan nga, mga batang helmet, congratulations kay V P Leni. And marami pa yan, videographer. Kasi na-invite din siya doon sa parang patimpalak.
Mm.
O, diba? Kung nagustuhan mo ang video na ito, super mabilisan lang to na pag-update. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. O, diba, videographer? Eto pa, may post pa si V P Leni about kay Kadodoy. Si Kadodoy nga, videographer, yung ano, pinag-usapan nga natin din kagabi. Siya nga yung mangingisda from Zamboanga, tapos bumalik nga siya doon, tapos nagtanim nga siya ng mga mangroves sa five hundred hectares.
Hmm. Ba't naman nakarating naman ng Zamboanga si Attorney Leni?
O, diba?
Kalayo-layo naman nun.
Eh, di ba nga si V P Leni, during her term as Vice President of the Republic of the Philippines, talagang pumupunta siya sa pinakasulok-sulukan na hindi naman napupuntahan ng iba. Kasi nga, di ba nga, si V P Leni talagang, ano, yun nga yung orolay-olay, di ba?
Hmm.
Yung mag-usap-usap doon sa community, kailangan talaga naka-immerse para malaman kung ano talaga yung kailangan ng komunidad.
Hmm. Mm.
Kaya nga, di ba, si V P Leni lang naman yung bukod tanging nakapunta sa pinakasulok na sulok talaga, videographer.
Hmm, akalain mo yun?
Di ba? Yung nagbangka pa si V P noon.
Hindi pala namimili si Attorney Leni, no?
Hindi, lahat pinupuntahan ni V P. Luzon, Visayas, Mindanao, kasuluk-sulukan man yan, sa dulo man at sa kabilang dulo. Kaya di ba nga,
Wala sa kanya yung ano, no, yung kahit mahirap puntahan.
wala. Kaya yung mga troll dyan, ay nako, no, luma na yung script nyo. Si V P Leni, naglalakad yan, nagbabangka, sanay na sanay yan magbangka, uy. Sanay na sanay din yan umangkas, medyo kapar, sa mga habal-habal.
Oo. Oh, di ba?
May pinuntahan din sila na isang sitio na talagang super dulong-dulo at kailangan maghabal-habal ni V P Leni noon. Pero ay, ang mga kabatang helmet, o diba?
Mm.
Kaya supportahan din natin si Kadodoy, Medyo Kapar, sa listahan natin.
Yes. Isama na sa balota.
Isama na natin yan kasi diba, ayusin natin ang Pilipinas.
Mm.
So, pag bumoto tayo, Medyo Kapar, nakagaya ni Kadodoy, talagang ayos ang Pilipinas.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat talaga sa tagline na yun kasi talagang pinaunawa at, at naging malinaw ang lahat na kailangan talagang ayusin natin ang Pilipinas sa paraan ng pagboto ng tama, pagboto ng mga karapat-dapat na tao na, oo, na magsiserve para sa bayan at hindi para sa bulsa.
Mm. Karapat dapat ha.
O, diba?
Mm. Karapat dapat ha, tandaan.
Mm, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga mo sa buhay, nag-helmet din ang mukha, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!